Sa mga kababayan natin na naghahangad na makarating dito sa Europa upang makapagtrabaho sa Italia, ang ilan, ang ginagawa nila ay upang makapasok muna sa bansang kasapi ng E U o European Union upang makakuha ng T R C. Pero ano po ba ang T R C? At ano-ano po po ba ang mga benepisyo na dala nito? Yan po ang pag-uusapan natin ngayon. Ano ang T R C? Ang Temporary Residence Card ay isang legal na dokumento na nagpapahintulot sa mga non-E U nationals na manirahan at magtrabaho sa ibang, sa isang bansa ng E U para sa isang takdang panahon. Mahalagang tandaan na ang T R C ay hindi isang pangmatagalang solusyon kundi isang hakbang patungo sa mas permanenteng mga opsyon sa paninirahan. Para sa mga non-E U nationals na naghahanap ng trabaho sa Europe, ang pag-unawa sa mga nuances ng Temporary Residence Cards, T R Cs, ay napakahalaga. Ang mga T R C ay nagsisilbing tulay sa pangmatagalang paninirahan at trabaho sa loob ng mga bansang Europeo. Dito tutuklasin natin ang mga benepisyo, limitasyon at proseso ng aplikasyon ng mga T R C ng mas detalyado. So ang ibig sabihin lang po nito ay stepping stone lang ang T R C. Kumbaga kapag nagkaroon na kayo nito sa bansa kayo naroon, basta sa nasasakupan ng E U o miyembro ng E U, ay maaari kayong tumawid sa ibang bansa basta't miyembro din ng E U upang magtrabaho at doon na rin manirahan. Ang isang tao na merong T R C o Temporary Residence Card ay meron po mga benepisyo. Ano-ano po ba ito? Ang pagkakaroon ng T R C ay may ilang mga pakinabang. Una, autorisasyon sa legal na trabaho. Ang mga may hawak ng T R C ay maaaring legal na magtrabaho sa bansang nagbigay. Ikalawa, freedom of movement. Ang mga may hawak ng T R C ay maaaring maglakbay sa loob ng Schengen area para sa mga maikling pananatili na maaaring maging partikular na kapaki-pakinabang para sa trabaho o paglilibang. Ikatlo, access sa mga serbisyo. Depende sa host country, ang mga may hawak ng T R C ay maaaring magkaroon ng access sa pangangalagang pangkalusugan at iba pang mga serbisyong panlipunan. Ito po ay nais kong ihalintulad sa mga kagaya namin na merong hawak na permesso di soggiorno. Kaya lang po, ang sa akin ay lungo periodo. Ibig pong sabihin ay pangmatagalan. Yun po ay dahil sa matagal na rin po kami naninirahan dito sa Italia.
At ang healthcare po namin dito ay libre din. Sa kabila ng mga pakinabang nito, ang T R C ay mayroon ding mga limitasyon at narito po. Panahon ng visa. Ang mga T R C ay may visa sa isang limitadong panahon at dapat na nai-renew na maaaring maging isang mahaba at magastos na proseso. So ito po ay magastos palang proseso. Siguro po sa ibang bansa, dito po sa Italia hindi. Ha. Mga pinaghihigpitang karapatan. Ang mga may hawak ng T R C ay hindi nagtatamasa ng parehong mga karapatan ng mga mamamayan ng E U tulad ng pagboto o pagtakbo para sa opisina. So, ayun po pala ang mga limitation ng T R C holders. Bagamat kayo ay matagal na siguro diyan sa ibang bansa na nasasakupan ng E U, ay may mga limitasyon pa rin po pala kayo na dapat malaman. Ituloy po natin ang pagbabasa ayon po dito sa impormasyon na ating nakuha dito sa Italia. Ano po? Proseso ng aplikasyon. Ang proseso ng aplikasyon para sa isang T R C ay nag-iiba ayon sa bansa, ngunit kadalasang kinabibilangan ng alok ng trabaho. Karaniwan nangangailangan ang mga aplikante ng alok ng trabaho o patunay ng layunin sa pagtatrabaho sa E U. Ikalawa, dokumentasyon. Ang mga aplikante ay dapat mangalap ng mga kinakailangan dokumento, kabilang ang patunay ng trabaho, tirahan, at katatagan ng pananalapi. Pagsusumite. Ang aplikasyon ay isinumite sa autoridad ng imigrasyon ng host country. Pag-aproba. Ang mga oras ng paghihintay para sa pag-aproba ay maaaring mag-iba, ngunit ang mga aplikante ay dapat na maging handa para sa isang proseso na maaaring tumagal ng ilang buwan. Halimbawa, sa Poland. Sakto sa iyo, kabayan, ikaw nagtanong nito ha, taga-Poland ka. Kasama sa proseso ang pagsusumite ng aplikasyon para sa isang pansamantalang permit sa paninirahan na maaaring ibigay ng hanggang tatlong taon. Ang mga aplikante ay dapat mag-apply ng hindi lalampas sa huling araw ng kanilang legal na pananatili sa Poland at magpakita ng wastong dokumento sa paglalakbay kapag nagsumite ng aplikasyon. So ang pag-apply po upang kayo ay magkaroon ng T R C kung kayo ay nasa Pilipinas pa, ay hindi rin po pala ganito kadali ha. Ayon nga po dito, maraming kinakailangan kabilang ang patunay ng trabaho, tirahan at katatagan ng pananalapi. Kailangan siguro mayaman ang yung inyong, yung inyong employer kasi makikita yan sa ano eh, sa hinihinging dokumento. Gusto ko pong halimba, gawing halimbawa itong Decreto Flussi na kung saan ang isang individual, kung ikaw ay gustong maging employer, kinakailangan po ay meron kayong twenty-five thousand euro na tinatawag na reddito upang kayo ay makakuha ng isang employee. Kung gusto nyo kumuha sa Pilipinas o kung nasa abroad man ang inyong kamag-anak. At kinakailangan po ay may siguradong tirahan ang inyong kukunin. At yan po ay makikita sa tinatawag na Alloggiativa. Kung ilan po ang tao na dapat po pwedeng manirahan doon. At ang ikatlo po ay ang trabaho. Kailangan masigurado na isang employer na naririto sa Italia na meron talagang trabaho ang dadating na employee. At binabanggit din po dito na hindi mabilis ang proseso. Nakalagay nga po dito, inaabot ng ilang buwan. So, parang nag-apply na rin kayo dito sa Decreto Flussi kung kayo ay mag-a-apply pala dyan sa Pilipinas upang magkaroon ng T R C. Ang konklusyon, ang T R C ay isang mahalagang tool para sa mga non-E U national na gustong magtrabaho at manirahan sa Europa. Bagamat nag-aalok ito ng ilang benepisyo, mahalagang malaman ang mga limitasyon nito at ang detalyadong proseso ng aplikasyon. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga aspetong ito, ang mga manggagawang imigrante ay mas makakapag-navigate sa landas patungo sa legal na paninirahan sa Europa. So ito po ay impormasyon na nanggaling sa Fairmont Immigration Consulta-, Consultants. At tayo naman po ay hindi maaaring magbigay ng mga impormasyon sa ating mga kababayan nang wala tayong pinagbabasihan. Kaya kami po, kami pong mga vlogger na naririto sa Italia o kung saan man bahagi ng Europa, pinipilit po namin na makakuha muna kami ng sapat na katibayan upang maibigay namin sa inyo ang mga mahalagang impormasyon o masagot ang inyong mga katanungan. Tungkol naman sa mga kababayan natin na mga T R C holders at nagnanais na makarating dito sa Italia o ma-convert ang kanilang T R C to Permesso di Soggiorno, ay narito, narito po ang mga impormasyon na inyong kinakailangan malaman. Makikita nyo po sa screen kung papaano at ang mga dokumento na inyong kinakailangan.
Pero sinasuggest ko po na kayo ay lumapit sa mga C A P o mga patronato na Pilipino ang nagmamay-ari upang magabayan nila kayo ng maayos sa pagko-convert ng inyong T R C sa Permesso di Soggiorno. Medyo may bayad nga lang po yan ha. Hindi po yan libre sa mga patronato natin dito. So hanggang dito na lang po muna mga kababayan, at uh, kung inyo naman po sanang mamarapatin ay paki-like ng video kung inyo nagustuhan at mag-subscribe na rin. Maraming maraming salamat.